Agency? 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 Ano ang agency ko sa Pilipinas? So yan ang pag-uusapan natin ngayon. Let's go! Ay, puchik. Yo! Ahoy! Yaksimas, kamusta? Sana okay lang kayo. For today's episode, pag-uusapan natin ang agency. Agency ko sa Pilipinas. Let's go! Let's go! Tara, tara, tara! Disclaimer lang po, di po ako eksperto o pakawala ng agency. Ito ay base lang po sa karanasan ko habang ako'y nag-a-apply sa agency na to. So ano ba ang agency ko sa Pilipinas? Ang pangalan po ng agency ko sa Pilipinas ay ito. Yan po. Prime World Manpower Agency Makati Branch. Yan po ay located at Obrero Street, corner Taguig Street, Barangay Valenzuela, Makati City. Diyan po yung aking agency. So guys, ano ba yung first step ko? Paano ako nag-apply sa agency? So ang ginawa ko is nilike ko muna yung mga legit na agency. So sumali ako sa mga group, nagbasa-basa ako. Silent reader ako. Yan, silent reader ako. Or nagtatanong din ako, nagko-comment din ako, nagtatanong din ako sa mga group kung ano ba talaga yung mga legit agency. So like, like, like lang ako. May mga sinasabi na mabait naman yung mga tao sa group, sa mga top contributor yan. Sila yung mga nagbibigay ng impormasyon about sa mga legit agency. So yun muna yung first step ko. Nag-like, like muna ako. Okay? So guys, pwede nyo rin pala siyang i-check sa DMW, sa Department of Migrant Workers, kung legit yung agency, kung lisensyado yung agency. So at least mabe-verify nyo, meron kayong reference kung legit talaga yung agency na apply nyo. So yun guys, no, na-like na natin yung mga agency na alam natin na legit agency. So alam nyo na, yung tipong mag-stalk ka sa may agency tapos makikita mo yung mga pictures ng mga pinapaalis nila papuntang Europe. Yan. So alam mo naman yun kung legit or hindi. Pwede ka naman magtanong, pwede kang mag-ask sa lahat ng page na sinalihan mo. So ngayon, ang ginawa ko is nag-abang ako ng post ng mga agency na required sa skills or kakayanan ko or experience ko. Yun. So bago ako mag-send ng resume, inabangan ko muna. Yan. Inabangan ko muna yung mga post nila. And then, saka ako nag-send ng resume.
So guys, ano ba yung mas pipiliin ko? Magwa-walk-in ako o magsesend ako ng resume? Yan. So na-try ko na rin both yan. Yung magwa-walk-in ako tapos maglalagay ako ng resume sa box. Na-try ko na rin yun. So, yun nga. Minsan tinatawagan ka, minsan hindi. So, hanggang mag-walk-in ka ulit sa ibang agency. So, this time, yung experience ko naman dito kay Prime World is may post sila na hiring, and then saka ako nag-send ng resume. Which is na alam kong pasok ako doon sa requirements na hinahanap nila. So, ganun yung muna yung ginawa kong atake. Hindi ako nag-walk-in kasi mahirap na. Kasi gastos yun. Unang-una, gastos yun. From Laguna to Makati to anywhere in Manila. Gagastos at gagastos ka. So, ganun talaga pag nag-abroad. Kung gusto mong pumunta ng ibang bansa, talagang gagastos ka. So, yun na nga, no, yung may nakita tayong post ni agency, ni Prime World, na pasok yung requirements natin or yung experience natin is nag-send tayo ng resume. Agad-agad, nag-send tayo ng resume. So, syempre, abang-abang tayo sa email natin kung magre-respond sila. So, eto, ikwento ko lang sa inyo, no, based sa experience ko. Let's say, nag-send ako ng Monday, walang response. Magsesend ulit ako ng Tuesday. Wala pa ring response. Nag-send ako ng Wednesday, sabihin natin, wala pa ring response. Until nag-send ako ng Thursday, yon, nag-response na sila. Yung pala guys is over 7,000 resume yung pinipilter nila bago sila mag-response. Isipin nyo, sobrang dami nagsesend sa kanila ng resume. Ngayon 2024, hindi ko alam kung ilan na yung natatanggap nilang resume kada araw. Nagsesend sa kanila ng resume. Wala akong impormasyon pero tingin ko mas marami pa kaysa dati. Yan. So yun na nga, no? Isa tayo sa mga mapalad na nakapasa o nakapasok sa initial interview. Initial interview pa lang to guys, no? So pwede tayong bumaksak, pwede tayong pumasa. Ganun lang naman yung mapupuntahan natin. And then, sa over 7,000 daw na nag-send ng resume, isa tayo sa mapalad. Isa tayo sa nagkaroon ng pagkakataon. So, yun. So, ginawa natin is pinaghandaan natin to. Yan, pinaghandaan. So, tip lang, no?
Bago ka pumunta sa agency, alam naman natin to, kung nag-a-apply ka, alam natin to. Bago ka pumunta sa agency, aaralin mo yung resume mo. Yes, tama yun. Hindi yung papagawa ka ng resume, tapos hindi, sabi mo, tapos hindi mo aralin. Dapat aaralin mo yan. And ito yung pinaka-importante. Mag-practice ka ng English. Kahit konti lang. Maintindihan mo yung sinasabi ng interviewer, mag-response ka sa kanya, goods na yon. Yun yung pinaka-unang-unang basis nila. Kung pwede o hindi. Yan. So, dapat mag-aral mo yung resume mo and then, konting English lang, men. Goods na yun. Makapag-response ka, goods na yun. So, yun lang naman yung tip ko. Alright, nakapasa na tayo sa initial interview. And ang initial interview is yung staff lang naman ng agency. O, yun lang naman yung makakausap mo doon. So, sinabi ko nga sa inyo is kailangan kahit papaano makapag-response ka sa tanong nila. Yun. So, English yung tanungan. So, ang tanong lang naman is ano yung experience mo, ano yung ginagawa mo dun sa trabaho mo. Yun lang naman. And tell me about yourself. Yun lang. Yun lang naman yung mga basic na tinanong nila. And then, pag nag-response ka at nakita nila na okay naman yung pakikipag-usap mo, maybe yun yung chance na maging selected ka. And then, after nun is may schedule ka in final interview. Yun yun. Initial interview, may final interview pa. Yun. Based lang naman sa experience ko bilang, OFW, nag-apply sa agency. So, based lang to sa naging experience natin. So, yun na nga, pumasa na tayo sa initial interview and pumasa na rin tayo sa final interview at nagulat kami, yung final interview na yon is merong exam. Yan, may exam yon. Ang exam is basic math lang naman, plus, minus, divide, mga ganon, MDAS, parang ganyan lang naman. Nagulat kami, meron palang ganon na exam. So, iba-iba naman kasi yung, iba-iba yung, paano ko ba sasabihin to? Iba-iba yung ano ng agency. Minsan, walang exam, minsan may exam bago mag-final interview. Minsan meron pang, ano ba yon? Trade test, yan. May mga trade test pa. So anyway, yun lang naman ang pinaghanda natin is yung final interview natin sa Foxconn, yung final interview natin sa mismong employer natin. So, paano tayo magre-respond sa mga tanong nila. Ayan. So, Ang maganda nun is nakapag-response tayo, nakipag-communicate tayo ng maayos sa kanila, yes or no, yung mga tipong ganon. And paano, ano, bakit mo gustong magtrabaho sa Europe? Mga tipong ganon lang yung tanong. Tapos tell me about yourself lang naman. Tapos tell me about your experience. Normal na tanong lang. So mababait sila guys. Hindi sila yung tipong kala mo nasa magde-defense ka na thesis, mga tipong mga panelist, hindi naman sila ganon. So minsan nga nagsorry ako in that time. Nagsorry ako. Sabi niya, don't be sorry. Ayaw nila nagsasorry ka kung may mali kang sinabi. Yan, tipong ganon. So, huwag kayong kakakabahan kung final interview na. Ayan. Mag-response lang kayo. Mag-response lang kayo sa mga tanong nila. Also, ma'am, the most important is safe and secure. Czech Republic is one of the lowest crime rate in all over the Europe. Gusto na gusto na yun. So, dapat make practice lang. Hindi naman practice makes perfect, pero kailangan may baon ka. Hindi naman pwede pumunta ka sa gera na wala kang bala, di ba? Di ba? So, yun lang. Yun lang naman yung masasabi ko about sa final interview namin that time. Medyo limot ko na yung mga tanong. Pero yun lang naman yung mga basic na tanong. Okay? So, requirements. After natin makapasa sa final interview, nandiyan na yung requirements. So, bago ka mag-apply, huwag ka muna kukuha ng requirements, guys. Basic requirements yung siguro mga resume, tapos mga valid ID, pa-xerox mo na. And then, birth certificate, kung meron ka, pa-xerox mo na rin. And yun nga, NBI, huwag ka muna kumuha ng NBI. Minsan, meron namang agency na required na meron kang NBI. Minsan, yung agency kasi na in-applyan ko sa Prime World is hindi naman hinahanap yung NBI agad. Yun. So, may reason bakit ganun. Bakit hindi naman hinahanap agad yung NBI. And then, yun na. Ano pa ba yung mga requirements ko? Yun nga, Xerox copy ng passport. Yan. Original passport mo, syempre. Yan. So, dapat malinis yung passport mo, guys, kung mag-a-apply ka. Tapos yun, POES. Yan, kailangan mo yan. Tapos, e-registration. Yan, kailangan mo yan. Sasabihin naman sa'yo ni agency kung ano yung mga kailangan or isa-send sa'yo or ite-text sa'yo kung ano yung mga kailangan mong requirements after mong makapasa sa final interview. So, malapit na yan, guys, no? Malapit na.
Okay, natapos na tayo sa initial interview, sa final interview, tapos may requirements ka na. Ngayon, syempre, medical na. So guys, bago kayo, sa akin lang naman ha, sa akin lang, sa pagkakaalam ko o para sa akin lang naman, bago ka mag-apply for abroad o maging OFW, dapat alam mo sa sarili mo na okay yung katawan mo. Wala kang iniindang sakit. Wala kang issue sa health condition mo. Kasi masasaktan ka lang guys. Totoo. Kung iniwan ka, nasaktan ka, dito mas masasaktan ka. Alam mo yon? Kasi gagastos ka. Tawag dito, magme-medical ka, ang mahal-mahal ng medical, tapos hindi ka rin pala makakapasa dahil may health condition ka, may health issue ka. Health condition issue, 'di ba? So, bago mo pasukin tong pag-abroad, dapat alam mo sa sarili mo na okay ka, okay yung pangangatawan mo. Etong mga to, guys, to makita nyo, itong tattoo na to, yan, ganyan. Merong mga agency na ayaw to. Merong mga agency na okay lang. Kasi wala namang, dito sa Europe guys, walang discrimination. Maikwento ko lang, no, sa Czech Republic, halos lahat ng kasamahan namin, halos lahat ng ibang lahi, mapa-lokal, mapa-Ukrainian, Romanian, Mongolski, yan yung mga kasama nating mga nagtatrabaho doon sa Foxconn. Halos lahat yan may tato. Totoo yun. Walang discrimination. Mahikaw dito, mahikaw dito, mahikaw dito, dito. May kulay ang buhok, mahaba ang buhok. Walang pakialaman. Basta nagtatrabaho ka ng maayos. Good yun. Ayun, so balik tayo sa medical, no. Yun, guys, bago mo pasukin tong pag-apply abroad, dapat okay yung condition mo. So yun lang naman, para hindi tayo masaktan sa bandang huli. Okay, tapos ka na sa medical mo. Yan. So, may mga requirements ka na dapat nang i-submit sa agency. Ayan. So, ano yung mga requirements na pinadala sa akin ni agency, no? Unang-una is yung NBI. Pinakuha ko ng NBI. Dapat yung NBI ko is kakakuha ko lang in that time. Dapat kasi yon ay papasok para sa... Kasi ang NBI na-expired eh. Tapos, bago ka makakuha ng visa appointment mo, Dapat yung NBI mo is pasok dun sa visa appointment. Anyway, yun nga, kailangan mo na NBI kasi yan, ipapa-apostille mo. Yan yung requirements. Guys, sa Czech Republic lang ha, dito lang sa agency nito, sa Prime World lang naman yung sinasabi kong requirements kasi iba-iba. Iba-iba yung requirements ni agency. Okay? So, kay Prime World is NBI, kailangan ko lang siyang i-apostille. Tapos, after nun, pagkatapos ko i-apostille, pupunta ako ng Czech Embassy, Czech Republic Embassy para sa translation. So, yun lang naman yung naging requirements ko. After kong ma-meet yung requirements na yun at sinubmit ko sa agency, naghintay na ako ng visa appointment. Yun na yung next niyan, guys. Visa appointment na. So guys, pagkatapos mong kumuha ng visa appointment or visa schedule or may visa schedule ka na, is sabi nila is 1 month or 2 months bago ito ma-approve ni employer mo sa Czech Republic. Kung nagtatrabaho ka, ha? Kung nagtatrabaho ka in that time, huwag ka muna magre-resign, okay? Huwag ka muna magre-resign hanggat wala kang hawak na ticket. <laughs> Meron kasi sa amin, guys, na ahead of time nag-resign. So, sabihin natin 1 month before bago sila makaalis is nag-resign siya. So, tama naman yun kasi kailangan mong i-accommodate yung 1 month na period sa iyong company bago ka mag-resign. So, ang ginawa ko kasi is urgent resignation. Urgent resignation, pero alam naman ni manager, ni senior manager na aalis na ako dun sa company na pinagtatrabahuan ko para mabilis lang ako makapagpapirma sa kanila and then mabilis lang ako magpa-clearance. So, ganun lang. So, ganun yung ginawa ko. Urgent resignation. So, naiintindihan naman nila kung ano yung, ano, kung ano yung sitwasyon ko. Kasi 1 week na lang bago ko umalis nun. Kaya, ganun lang yung ginawa ko. At least, kahit papaano may sahod pa ako, diba? Yun lang yun, ganun lang. Ganun lang yung ginawa ko. Kasi yung iba is, usually tama naman yun, is naghintay sila ng nag-accommodate sila ng 1 month, tapos saka nag-resign, and then naghintay ulit ng 1 month pa para makapunta dito or flight dito. So iba-iba yung naging experience namin. So dito kasi nagkakatanungan kami paano yung trabaho mo bago ka pumunta dito, di ba? So mga kapwa natin Pilipino, marami na tayo dito. Naikwento ko lang is lahat na ng batch namin from batch 1, batch 2, batch 3 is nandito na sa Kolin Odeta, Kolin Czech Republic. So wala nang naiwan. And then narinig ko lang din na another batch yung pupunta dito, another 50 person ang in order ni Foxconn, in order, tama yun, in order Filipino para magtrabaho ulit kay Foxconn. So yun yung pagkakadinig ko lang naman. So actually, meron silang meron naman talagang nangyaring ganun is nanghingi sila ng mga referral kung sino yung pwede namin ipasok, kung sino yung pwede namin kung may kakilala kami na ganito yung requirements, na ganito yung ganyan. So meron. So anyway, marami pa naman pagkakataon. Malay natin umorder ulit. So kung napapanood mo to, comment down below. Tapos kontakin mo ako, malay natin, di ba? Pasok ka sa requirements. Hindi i-refer kita kay Prime Ward. Ganun lang naman guys. Tulungan lang tayo dito. Kung sino yung mga Pilipino, magtutulungan. So walang hilaan pababa. Lahat aangat. Okay? So yun na nga guys, no, dating silent readers, silent, silent, <laughs> silent lang. Dating tahimik lang tayo na nagbabasa-basa sa mga group. Ngayon ay nandito na. Ngayon is shoutout ko lang yung mga taong naging na-inspired ako. Na-inspired ako para pumunta dito sa Europe. Unang-una kay Sir Ian, yon, Sir Ian na nagbablog sa YouTube. Si Sir Ian, kung pamilyar kayo sa Hello Mga Sir, yan. Siya yung unang-unang, yun yung unang-unang pinapanood ko sa YouTube na nandun pa ako sa Pilipinas. Na-inspired ako, na-amaze ako sa mga ginagawa niya. Ayun siya. You can search in the YouTube, guys. Hello Mga Sir, alam niyo na agad yon. Siya na agad yon. Hello Mga Sir. At yun nga, yung mga top contributor sa mga ibang pages na nagbibigay ng impormasyon. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Nandito na tayo. Pinost ko to, pinost ko yung sarili ko <laughs> sa mismong page na dating silent reader. Nandito na ngayon. So yun lang naman. Ang maipapayo ko lang sa inyo is mahirap talaga guys. Mahirap talagang pasukin yung pag-abroad.
Kailangan matyaga ka. Hindi yung nag-apply ka, makakapunta ka dito. Marami kang step na dadaanan. Totoo yon. Hindi yung nag-apply ka, ay diyan ka na, dito ka na agad. Hindi. Marami ka dapat, mahaba dapat yung pasensya mo pagdating dito. So kung halimbawa mag-apply ka, dapat meron kang trabaho. Huwag kang papawala ng bala. Dapat may trabaho ka habang nag-a-apply. Magastos. Magastos. Oo, magastos. By the way, i-share ko lang pala, no, yung pag-apply namin dito sa Czech Republic is zero fee. Wala kaming binayaran. Oo, may binayaran kami sa medical, sa mga documents. Yes, binayaran namin yan. Pero, nagulat na lang kami. Sabi ni Foxconn, babayaran na, babayaran namin lahat ng ginastos nyo. So, zero fee. Pati yung visa, binayaran. So, yun yung maganda. Yun yung naging maganda. Wala kaming binayaran sa ticket namin. Wala din. Almost talaga zero fee. So, yung pinaka maganda nangyari sa amin dito. So, yun lang guys. Kung meron kayong mga tanong, comment down below. Tapos, sa Facebook ko, yan, Jojimar Lopez, pwede nyo akong i-follow. And then, please follow my YouTube channel para updated kayo sa mga usapang ganito OFW dito sa Czech Republic. Malay natin, hindi lang sa Czech Republic tayo pupunta. Di ba? Malay natin, outside. So, soon, tingnan natin. Ito lang naman ang kailangan. So, excited na rin tayo dito. And, yun, tuloy-tuloy yung explore lang natin dito sa Kolín, sa ibang part ng Czech Republic. Hanap tayo ng good spot. Kaya tara, let's go!